Daigdig ng kababalaghan at katatakutan. Hanapan ng mga nawawala. Elbilingan. Dark Alas Kababalaghan Fiction, Comedy, Horror, Suspense, Action, Love Story. Alexander Bato Aguinaldo Story, alias Batong Buhay, Chapter 2. Engkanto sa Ilog. Sinabihan ni Tonyo si Bato na balaan ang mga kalaro nila na huwag munang maliligo sa ilog o lalapit dito. Maging ang mga magulang nito'y sabihan na rin na pagbawalan ang kanilang mga anak na huwag munang maligo sa ilog dahil may nalaman si Tonyong pagbabanta mula sa mga engkanto. May kukunin pa raw silang mga bata kapag naligo ang mga ito sa ilog at hindi sila mapipigilan. Kaya tanging babala na lang ang maitutulong ni Tonyo sa kanyang mga kalaro at sa mga taga-baryo.
Sinong sila, Kaks?
Nalilitong tanong ni Bato, subalit biglang may sumigaw, nakabibinging sigaw.
Hoy, Bato! Bakit ka nakahilata dyan? At bakit iniwan mo ang tiyong mo sa kobrahan, ha? Ikaw bata ka!
Sunod-sunod na tanong ni Vicky.
Eh, Tiyan, bakit ka ba sumisigaw?
Sabay hikab, tila naalimpungatan at nalilito si Bato sa sunod-sunod na tanong ng kanyang tiyahin.
Anong bakit? Eh, nadatnan lang naman kitang natutulog dyan at nananaginip. Salita ka pa ng salita. Hindi ko naman naiintindihan.
Pabulyaw nitong wika. Napapaisip si Bato sa mga sinabi ng kanyang tiyang. Tila nakaidlip ito pagdating ng bahay. Pailing-iling itong napahawak sa batok na bahagyang sumasakit dahil nakaunan ito sa kawayan. Natapunan niya ng tingin ang kanyang tiyang na masama ang tingin sa kanya.
Siya nga pala, Tiyang. Kuha raw po kayo ng tao para magbuhat ng kopras bukas. Tapos dalhin ko na lang ang kalabaw bukas ng umaga.
Kinakabahan nitong wika, tumango na lang ang kanyang tiyahin habang naghahanda ng makakain. Agad pumanhik si Bato sa kanyang silid at nagpalit ng damit.
Ah, Tiyang, totoo po ba ang usap-usapan sa labas?
Tanong ni Bato habang nagbibihis ng damit.
Oo, kaya nga kita pinagbabawalang lumapit doon, di ba? Nangyari na kasi yan dati. Lahat ng kalaro at mga kababata namin ay isa-isang nawala. Mabuti't pinagbawalan nga ako ng lola ko, kaya hindi ako napasama sa mga kinuha. Kaya ikaw, makinig at sundin mo ang mga sinasabi ko, ha?
Ayon kay Vicky. Pagtango lang ang tanging tugon ni Bato habang palapit sa panghugasan. Hindi ito tumitingin sa tiyahin, baka biglang liparan ng baso ang ulo nito. Ngunit sa di kalayuan, natanaw naman niya si Tonyong nakangisi at tila may nais sabihin sa kanya. At habang tinititigan niya ito, may tila umuukilkil sa kanyang isip kung totoo ba ang mga babalang sinabi ni Tonyo. Pagsapit ng gabi, tahimik na ang paligid habang kumakain sina Bato at Vicky. Nabasag ang katahimikang iyon nang makarinig sila ng isang malakas na palahaw na nagmumula sa labas. Ilang tanod ang nagroronda at napadaan ang mga ito sa bahay nila. Tumayo si Vicky at inalam kung ano ang nangyayari. Dahil tapos na rin naman silang kumain, kaya iniligpit na ni Bato ang pinagkainan at tinanaw muli kung nasa paligid pa si Tonyo.
Oh, paring Bokbok, anong nangyari?
Pagtatakang tanong ni Vicky sa kumparing tanod. Ipinagbibigay alam lang naman ng punong barangay na huwag munang lalabas paglalim ng gabi dahil may umaaligid na aswang sa kabilang baryo. Baka mapadako dito ang aswang na yon at mabiktima, kaya mag-iingat kayo. Babala ng tanod na si Bukbok. Sinabi ni Vicky sa kumparing si Bukbok na pasunurin ito doon, nasa sakahan pa ang asawa at binabantayan ang kopra. Bilin nito'y magdala ng taong maghahakot ng kopra pababa para maipakilo sa pisaran o bentahan. Kinalabit naman ni Bato ang kanyang tiyahin upang magpaalam. Pupuntahan nito ang kamag-anak nilang si Eloy na anak ng pinsang babae ni Vicky. 15 taon na ito at may kalakihan na ang katawan. At kaya na nitong magbuhat ng kopra.
Pagdating ni Bato sa bahay ng kanyang kuya Eloy, nakita niya itong nag-aayos ng tali ng kalabaw. Sinabi nito na dalhin nila ang kalabaw sa sakahan kinabukasan. Tumango naman ito at sinabing daanan na lang si Bato ng alas 4 ng madaling araw. Tumango si Bato at dali-daling tumakbo pa uwi dahil natatakot ito baka makasalubong ang nababalitang aswang sa kabilang barangay. Ngunit maaga pa naman noon at marami pang tao sa daan kaya nababawasan ang takot nito.
Hoy, Bato!
Narinig nitong sigaw mula sa bintana ng bahay nila Ellen. Nabosesan niya ito kaya agad siyang napalingon. Si Maria Ellen Santiago ay ang batang babaeng kalaro ni Bato. Mas matanda ito sa kanya ng mahigit isang taon at nasa ikalawang baitang na ito. Maganda si Maria Elena at siya ang unang anak ng kanyang mga magulang na sina Meloy at Tinay. Mahilig ding maglagay ng iba't ibang kulay ng ipit si Ellen sa kanyang buhok na siyang nagpapakyut dito.
Hoy, Bato! Bakit nasa labas ka pa? Di mo ba narinig ang balita na may gumagalang aswang sa gabi? Nanghihila raw ng bata eh. May hinila raw kagabi pero hindi naman nakuha ng aswang dahil may nakakita. Grabe, mabalahibo raw ang kamay eh. Yay, katakot!
Pagkukwento ni Ellen na nooy nakakaramdam na ng takot.
Ah, alam ko yun, Ellen. Pero maaga pa naman eh. Wala pa naman sigurong aswang. Madami pang tao sa labas oh. Saka inutusan kasi ako ng Tiyang para sabihan si Kuya Eloy na akyat kami ng sakahan bukas ng madaling araw.
Tugon at pagdadahilan nito.
O sige, Bato, uwi ka na. At mag-iingat ka baka makasalubong mo ang aswang. <laughs>
Pagbibiro at pananakot ni Ellen, ngunit hindi nagpatinag si Bato ni magpahalatang takot dahil lalo lang siya tatakutin, lolokohin at pagtatawanan. Saka malapit naman na siya sa bahay nila kaya malakas na ang loob nito. Nagpaalam na si Bato at agad na umalis. Maganda talaga si Ellen, morena at matangos ang ilong. Bungi nga lang isip-isip nito. Mahilig kasi sa candy. Sumigaw pa si Ellen na laro daw sila kinabukasan. Pagtango at pagtaas ng kamay na lang ang naisagot ni Bato habang ito'y tumatakbo.
Samantala, sa bahay habang naglilinis si Bato ng katawan, nilinis niyang mabuti ang kanyang katawan dahil nangangati ito sa mga makakating damong kumapit sa kanya. Paglabas niya ay nasalubong niya ang kanyang tiyahin at inutusan itong isara na ng maigi ang pintuan at bintana. Muli na naman niyang natanaw si Tonyo at nakangisi na naman ito, parang nangangasar lang. Tinanguan niya ito at isinara ng maigi ang lahat ng bintana at pintuan upang siguradong hindi makakapasok ang aswang. Inilabas niya ang mga balang batong buhay at tirador na gawa ng kanyang tiyong Mando. Malakas ito dahil bago ang mga goma. Pinili niya ang maliliit na batong buhay na kanyang naipon at iyon ang ibabala niya sa tirador.
Kapag may sumugod na aswang, patay ka sa akin.
Bulong nito. Ah, ang tapang ng batang Bato. Pero nagulat at kinilabutan ito nang biglang umalulong ang aso ng kapitbahay. Agad niyang tinanaw ang bintana, baka may kumakaluskos at siya naman ang hilain. Takot nitong iniisip. Inihanda niya ang tirador na may balang batong buhay nang biglang may kumatok sa pinto ng kanyang kwarto. Ang tiyang Vicky pala nito ang siyang kumakatok. Agad itong pumasok sa kwarto ni Bato dahil natatakot itong mag-isa sa kanilang kwarto. Natawa naman si Bato sa kanyang tiyahin dahil hindi naman ito buntis. Bakit siya bibiktimahin ng aswang? Kumunot naman ang noo ng tiyahin at kinurot ito sa hita. Nagdahilan na lang ito na tatabihan niya ang kanyang pamangkin, baka kasi ito ang hilain ng aswang. Habang nakatalikod si Bato sa tiyahin, may nakapa itong matigas sa bandang unan ni Bato. Nagtaka ito kung bakit mayroong matigas na bagay sa uluhan ni Bato. Sabi naman ni Bato, inihanda niya lang ang mga batong buhay na iyon na bala ng kanyang tirador. Tinanong naman siya ng tiyahin kung para saan iyon. Sabi naman ni Bato, iyon ang gagamitin niya kapag may pumasok na aswang sa kanilang bahay. Natawa na lang ang tiyahin dahil uubra ba ang mga batong buhay na iyon sa mabangis na aswang. Ipinalis ni Vicky ang mga batong buhay na iyon sa uluhan. Ipinalagay ito sa gilid ng dingding at kunin na lang kapag may aswang na. Sa buong magdamag ay wala namang nangyaring pagsugod ng aswang. Tanging pag-alulong lamang ng mga aso ang naririnig na nagbibigay takot sa mga taga roon. Panay-panay naman ang pagroronda ng mga tanod ng barangay upang masigurong hindi makakapaminsala ang nababalitang aswang na nambibiktima sa kanilang barangay.
Maraming salamat po mga solid kaibi sa inyong pagtambay at pakikinig ng alyas Batong Buhay, The Wonder Boy. Please, huwag po kayong mag-skip ng ads, tulong nyo na lang po sa akin. Ingat po lagi. God bless. Hanggang sa muli.